Scar, congratulate naman natin si Eman Bacosa.
Hmm. Ah, oo. Yeah.
Oo, sa boxing.
Yes.
Yeah, ito yung anak ni Manny Pacquiao.
Mhm.
Mm-hmm. And makikita mo talaga no, na ano, uh, tawag dito, sumusunod sa yapak ng kanyang ama.
Oo, sa yapak ng kanyang ama. Mhm.
Actually, yung isa rin niyang anak eh, yung ano, yung panganay niya.
Mm. Ah, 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 ah. Nagbaboxing din eh. Oo, yes.
Nagbo-boxing din. Ang ano dito, nakakatuwa kasi nanalo to, ano, first <laughs> round.
Oo, first round. Oh. Oo.
Oo, technical knockout, di ba?
Oo.
So, mukhang nakini, nakikita na natin kung ano yung magiging future nito, ano, the next Manny Pacquiao.
Oo. Oo, sumusunod sa yapak.
Mm-mm.
Mm.
Yeah. Alam mo yan naman kasi yung ano rin eh, pride ng mga parents eh, di ba?
Oo, syempre. Mm.
Mm-mm.
Yung makita mo na lumaki sila at uh, they're following your footsteps na ano, di ba?
Yeah. That's true. Mm. Meron akong napanood na ano, video. I think you watched it also.
Mhm. I did, yes.
Yeah. How did you feel about that?
Oh, it's so heartwarming. Alam mo yung makikita mo na the first ano thing that the son did, no, si Eman, no?
Yeah. Mm-mm.
Lumapit talaga siya kay Manny, no?
Mm-mm.
Y- Yung yakap niya, tsaka yung halik niya. Alam mo yun, yung parang sobrang ano talaga siya.
Yes.
Parang he, he was so, ano, he was so proud of what he did.
Yeah.
And Manny, you can see the, ano, di ba, the reaction of Manny.
Mm-mm.
Talagang ano, that's my son. Alam mo yung ano, no?
Yeah. Oo, totoo yan.
Di ba?
Mm-mm.
Mm.
Actually, alam mo, ito hindi to O A ah, pero nung napanood ko siya, umiyak talaga ako the first time I watched it.
Mm-hmm.
Oo. Kasi parang, alam mo nga yun, yung nakikita mo na na, ah, this is the next Manny Pacquiao.
Oo.
Oo. And considering din kasi yung mga issue dyan before, which we're not gonna talk about it naman.
Oh, yes. No, we're not gonna talk about it.
Yeah.
Oo.
Oo. So siguro, ang maganda, ipanood natin sa kanila yung video.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So let's watch it together.
Okay.
Yeah.
Eman Bacosa Pacquiao pinaluhod ang kalaban sa first round lang.
Kakaluha, di ba?
Mm.
Um, ang nakikita ko dito sa susunod, kasi ito, it, this is a local ano eh, game.
Game.
Yeah. It was held in Gen San.
Mm-hmm.
Pero yung kalaban niya, ano, taga ano eh, di ba?
Parañaque.
Mm, taga Parañaque.
Mm-hmm.
Uh, iniisip ko lang eh, ano kaya nararamdaman ng anak ni Pacquiao to?
<laughs> Di ba? <clears throat>
Siyempre nandun yung ano, 'di ba? Yung yung pressure na ano.
Pressure. <laughs>
So,
Mm. Pero alam mo, alam mo, totoo yan eh, no? Yung sa family, yung nabanggit mo kasi kanina na parang yung sumusunod sa yapak.
mhm.
'Di ba? Meron kasing mga ganyan, eh. Halimbawa yung family of doctors.
Yes.
Siyempre, the, the parents expect their uh, the kids or even just one of the kids to become a doctor din, 'di ba?
Mhm, mhm, mhm.
Yun yung ano natin kasi eh, sa ating mga Pinoy, no?
Mhm. Ah, ah, yeah.
Mm.
And ano yun ah, ako, classic example dyan.
Yeah.
My mom kasi is a C P A, ano.
Uh-huh.
Tapos, ah, I remember my eldest sister, ah, the first course that she took for, ano, yung nung college siya, was fine arts.
Yeah, she took up, yeah. Mm-hmm.
Okay, kasi my, ano, my eldest sister was very, very good in, ano, eh, drawing. Talagang ang galing, galing ng mga illustrations niya and everything.
Mm-hmm.
And then, syempre nakikita ng mom ko pag gumagawa siya ng mga kanyang plates, alam mo yung makikita na minsan one hour, two hours lang yung tulog. Alam mo yung ganon. So sabi ng mommy ko, tigilan mo yan. <laughs> Walang pera dyan. <laughs>
<laughs> Which is true naman, di ba?
So ginawa niya, pinadrop niya.
Okay.
Pinadrop niya yung sister ko, pinashift niya ng course. And this was the time kasi na, alam mo yon, ang nasusunod talaga ng kursong kukunin mo, magulang, <laughs> hindi ikaw.
Magulang. Lalo ng nanay.
Oo, lalo na ng nanay.
Oo.
So, syempre, sinunod yung yapak ng ano, ng mami ko.
<laughs> Mm-mm.
So, my, ano, my sister took accounting.
This is the eldest.
The eldest sister.
Oo.
Oh, so, she also became a C P A.
Ganun kasi talaga eh. Parang sa amin din naman ganyan eh.
Mm-mm. Mm-hmm.
Sa, in our family, <laughs> sa amin naman kasi, um, ano kami, family ng sa military naman.
Mm-hmm. Aha.
Oo, so, syempre yung tatay ko, di ba, sundalo yon.
Aha.
So, sumunod sa yapak yung ate ko.
Okay.
Oo, tapos, yung kuya ko, yung pangalawa kong kuya, um, sumunod din sa yapak.
Mm.
So, ito ngayon ang nangyari, Scar.
Mm-hmm.
Kasi syempre, iba na rin yung panahon ngayon, di ba?
Ah.
Although sa mama ko, talagang proud na proud siya na itong mga anak niya, mga sundalo, kasi officers yun eh.
Ah. Ah.
Yung ate ko, pagkakaalam ko, ano eh, ah, lieutenant eh. Kung hindi ako nagkakamali, ah, first lieutenant nung umalis.
Mm-hmm.
Si kuya ata second, second lieutenant.
Okay. Mm-hmm.
Eto na ngayon. Nagdesisyon sila ngayon na ano, umalis sa military.
Mm-hmm.
So yung ate ko, nagpunta sa U S kasi nurse eh, she's a nurse, military nurse siya before. And yung isa ko namang kapatid, si kuya, umalis din. So talagang si mama talagang nalungkot. Kasi nga parang yun na yung ano eh, yung susunod sa yapak ng tatay ko.
Mm-mm. So, ano yung yapak na tinahak ng kuya mo?
Ngayon, after nung sa military, oo, nagtayo ng parlor.
Oo. Oo. Nagparlor ba? Parlorista.
<laughs>
<laughs> Nag-hot oil.
Susa mo. Kuya Roel, no?
Joke lang yun, Kuya Roel, ah.
Kuya, oh, shout out mo.
Ha?
Shout out mo siya.
Oh, shout out, Kuya Roel. Peace tayo.
<laughs> So yun, mm, wala na siya sa military.
Okay. And how is he now with his um, current job?
Mm-mm. Okay naman.
This is okay, okay.
Malakas ang hot oil, ha?
Talaga ba?
<laughs> Hindi, hindi. Ala, lagot talaga tayo kay kuya. Hindi, um, okay naman yung job niya ngayon.
Okay.
Maganda, maganda yung job.
Mm-mm.
Oh, mahirap lang sabihin eh, kasi baka, ano, dayuhin yung parlor niya. Hindi, hindi.
Ah, ibang field.
Iba, iba na yung, iba na yung career path. Yes, oo.
Okay, yeah.
Pero yun nga, di ba? So talagang ano yan, kumbaga kung ano yung linya.
Ah, ah.
May tinatawag, parang ano yan, ah, oo, yung, ano, yung pamilya nila, ano eh, pamilya ng, family of doctors, family of C P As, di ba?
Ah, ah. Sa amin naman kasi yung ano, parang yung clan namin sa father side.
Oo, so, pamilya lang siya, clan na. <laughs>
Hindi, no, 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 yung clan namin sa father side, it's all ano, even to up to my great-great-grandfather, ano, lawyers at saka mga politicians eh.
Mm. Mm. Mm.
Mm-mm.
Sa akin naman, sa clan namin, both sides. <laughs> My uncle is a general. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Hindi maka-move on. So, itong si um, Eman Bacosa, syempre, pride ng, ano yan, ng Pacquiao, di ba?
Mhm.
Although he's not carrying uh, the family name, but yes.
It doesn't matter. The mere fact that in his genes, nananalaytay ang ano, ang pagiging Pacquiao niya.
Mm-mm. Yeah. Mm-mm.
That's all that matters.
Yeah, and hindi tayo magtataka kung one day, alam mo yon, mamamayagpag din to sa mundo ng boxing.
Mhm.
Ayun. So again, congratulations, Eman Bacosa, for winning.
Oo, and alam mo, ano ha, hindi matatawaran kasiyahan, kagalakan at ah, pagiging ano, proud ni Manny Pacquiao sa anak niya sa pag ano ha, sa itong achievement na nagawa niya.
Mm-hmm.
Kasi 'di ba, imagine mo yung si Mayweather?
Sino to? Ah, hindi, si Mayweather.
Si Mayweather, hindi ba senior and ano, junior, parehas na boxer.
Oo. Ah, ano pala?
Oh, yes.
Boxer pala yung tatay ni ano, Mayweather.
Father? Yes. Oo, oo. Kaya ano to, 'di ba?
Oh.
Siyempre yung legacy mo naiiwan.
Oo. Hindi mawawala, no?
Mm.
Patuloy na mamamayagpag.
Wala. Ang pambansang kamao.
Yes, hindi mawawala.
Mhm. Mhm.
So, I think that's all.
Yeah.
Yeah, we just want to congratulate.
Oo. Oo, it's a good it's good news for everyone.
Yes.
Mhm.
Mm-hmm.
Yeah.
So, ano ba sasabihin natin? Keep it up? <laughs> So, I think that's all for today, no?
A- Ano yung keep it up? Keep it up to round one only?
<laughs> Oo nga, no? Ang tindi. Round one.
Oo, round one.
<laughs>
Alam mo yun, di pa nag-iinit eh. Kawawa naman yung ano, ang tawag doon yung round girl. <laughs>
Eh, ang, ang bayad pa naman ata dyan.
Round.
Hindi, per, per round.
Hindi, round.
Sorry, sorry. Ano ba? Hindi siya nakako. Hindi siya nakakota.
Oo, oo, hindi man lang na-reimburse yung suot niya. <laughs> Yung outfit niya.
Alam mo yung imagination mo, wild. <laughs> So, ayun lang po. Maraming salamat and that's all.
Bye!
Bye!